Shout out time naman tayo ngayon. At ngayon ay aking isa shout out yung aking mga star sender na sina Adele Bautista, Darwin Corbo, Simbulan. Salamat po sa impormasyon, Tatay. Palagi po akong may dagdag na kaalaman sa bawat content ninyo. Salamat po. Diana B. Abog Lumis, President Aliponso Guardario, Michelle E. San Carlos, Ia Persabi Cañete Impat, Gloria Libot. At ngayon naman, mga kabayan, ang ating namang babatiin yung ating mga top fan na sina Marina Cabog. Maraming salamat sa mga tinuturo mong mga halamang gamot. Marami akong natutunan. Maria Remenda Sombilon. Good day po, Kabayang Manny. Thank you so much sa video share mo dito sa amin sa Cebu. God bless and always. At sana ipagpatuloy mo ito ng matulungan naman yung ibang kababayan natin na may karamdaman. Thank you and God bless. Again, take care always. Maria Lisel Consulta Espinosa. Tatay, more video pa para sa aming para marami kaming matutunan. Gilbert Taro, maganda po lahat ng iyong programa, lahat po nagpapalusog. At doon, mga kabayan, sa iba pang mga top fan ko na hindi pa nabanggit ay sa susunod na lang nating pagbati uli. At bago tayo magtapos, mga kabayan, ay shout out din sa lahat ng aking mga followers, subscriber, at sa mga nagsishare ng aking video. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Good luck and good health at ingat po kayo palagi.